Magandang araw, kapatid. Ngayon ay mananalangin tayo at tunay ngang sinabi ng Panginoon sa kanyang salita na kung may dalawa o tatlong magkasama sa panalangin, siya ay nasa ating kalagitnaan. Ama, sa mga oras na ito, we invite your presence. Hallelujah. Holy Spirit, manguna po kayo sa mga oras na ito sa aming dalangin. Ama, maraming salamat po sa inyong awa, sa inyong grasya at sa inyong paggagabay, kagaya ng araw-araw na ginagawa niyo sa aming buhay. Ama, kami po ng aking kapatid na online ngayon ay nananalangin at dumudulog sa inyo, Ama. Kayo po ang aming Panginoon na nagbigay ng buhay sa amin, Ama. Ang Panginoon na mapagpatawad, ang Panginoon na mapagmahal, ang Panginoon na lumikha sa amin at nagmamahal sa amin. Maraming salamat po, Ama. Sa mga oras na ito ay humihingi po kami ng kapatawaran para sa mga kalabisan namin sa inyo, Ama, sa mga bagay na hindi namin nagawa, sa mga bagay na nasambit namin sa mga mahal namin sa buhay na nakasakit, Ama, sa mga bagay na naisip namin na hindi dapat, Ama, sa mga nabitawan naming salita, Ama. Patawad po. Patawad, Ama, kung minsan tingin namin mas nakakaalam kami sa mga bagay-bagay. Pinangungunahan namin kayo. Patawad po, Ama, sa pagmamataas namin pagkus sinabi niyo sa inyong salita na lumakad kami sa kababaang loob. Sinabi niyo po sa inyong salita na i-consider namin ang ibang tao na mas nakakaangat kaysa sa amin. Minsan po, Panginoon, umiinit ang ulo namin o gusto namin na mangyari ang mga bagay sa kaparaanan namin. Nagiging impatient kami. At umiiksi ang aming mga pasensya sa mga mahal namin sa buhay o sa mga sinasakupan namin, Ama. Na we want things done our way, Panginoon. Hindi kami nakakaunawa sa kanila, sa aming mga mahal sa buhay, Panginoon. Patawad po, Ama. At hipuin niyo rin po ang puso nila na maghilom at patawarin kami. Ama, buksan niyo po ang aming puso na akuin ang aming mga kakulangan at pagkakasala at hindi isisi sa ibang tao. Hallelujah. Let us walk in humility, Panginoon, dahil sabi niyo po sa inyong salita na inaangat ninyo ang nagpapakumbaba at binababa ninyo ang mga nagmamataas, Ama. Lord, para naman po sa mga bagay na dapat nagawa namin o naging matigas ang ulo namin o hindi namin naisakatuparan ang mga kalooban niyo, Ama. Patawad po, Ama, sa pag-harden ng aming mga puso at hindi kami nakikinig sa pangunguna ng Diyos Espiritu Santo. Patawad po, Ama. Hallelujah. Iukit niyo po sa aming mga puso ang mga bagay na kailangan namin gawin, Ama.
Gawin niyo pong lumakad kami sa inyong kalooban lamang, wala nang iba. We only welcome your way, your truth, your will in our lives, Ama. Hallelujah. Maraming salamat, Ama, na napaka mapagpatawad niyo po at hindi kayo nagsasawang makinig sa inyong mga anak. Diyos Espiritu Santo, manguna po kayo. Holy Spirit, we invite you to speak to us every day. Gabayan niyo po naway ang bawat salita sa bibig namin ay magmula sa inyo. Makikinig po kami. Buksan niyo po ang aming spiritual eyes and ears to hear your voice, Ama. Maraming salamat po. Panginoong Jesus, cover us with your precious blood, pati na po ang mga mahal namin sa buhay at sinasakupan namin. Wash us with your blood, anumang karamdaman sa isip, sa katawan, sa relasyon, Ama, finances, trabaho, lahat po ng aspeto, Panginoon. Panginoong Jesus, cover us, wash us, and cleanse us with your blood. Hallelujah. Ama, gawin niyo po ang kalooban niyo na laging i-desire ng aming mga puso. Hallelujah. Pagalingin niyo po ang mga karamdaman namin sa kaparaan ng kagustuhan niyo dahil ang kalooban niyo po ay napakaganda. Ama, we speak of salvation, kaligtasan sa mga sinasakupan namin, mahal namin sa buhay. Angkinin niyo po sila, Ama. You are the God of our salvation. Ang pangako niyo po sa inyong salita, you and your household will be saved, Ama. Maraming salamat po. Yan po ang ultimate gift na binigay niyo through your Son, Jesus Christ. Ang kaligtasan na nagmumula sa Panginoong Jesus. Thank you, Lord Jesus, for saving us. Hallelujah, hallelujah. Ama, hindi kami magsasawang purihin kayo sa kabutihan ninyong taglay. At para po sa mga may mga struggle ngayon sa finances, Lord, we pray for breakthroughs, Panginoon, sa mga may cancer, may mental illness, Panginoon. Maraming salamat na hindi ka pa tapos sa mga buhay namin at tunay na kumikilos ka sa pagkakataon ng kahirapan at karamdaman. Ama, kayo po ang aming kapahingahan, kayo po ang aming kagalingan, kayo po ang aming kapayapaan. We hope in you, we trust in you, Panginoon. Maraming salamat po. At hindi niyo kami kinakalimutan, Ama, at hindi nagwawagling paningin sa amin, Ama. Ama, maraming salamat po sa inyong mapagpalang kamay na hindi nagsasawang magbigay sa amin ng siksik, liglig at umaapaw para sa ikabubuti ng inyong mga anak at para sa kapurihan ninyo. You are our bread of life.
Gamitin niyo po ang mga buhay namin sa ikakaluwalhati ninyo, Ama. At hinihiling po namin na bigyan niyo kami ng kalakasan ng katawan at ng spirito para magampanan ang kalooban ninyo sa buhay na ito. Use our lives, Lord God, as empty vessel ninyo. Punuin niyo po kami at puspusin ninyo, Ama, ng kalooban niyo, hindi ng kalooban namin. Have your way in us and through us. Hallelujah. We pray for our children, mga apo, Panginoon, mga kids sa aming pamilya, mga anak. Gawin niyo po silang uhaw at gutom sa inyong presensya at salita. At higit sa lahat, isang magandang relasyon sa inyo, Ama. We entrust their lives to you, Panginoon. Maraming salamat po. Naway ang salita niyo ang maging ilaw sa kanilang buhay at naisin nila na mas makilala kayo sa araw-araw ng kanilang mga buhay, Ama. Maraming salamat po na nagliliwanag ang aming buhay sa bawat dilim na pinagdadaanan namin. Kayo po ang aming ilaw. Sabi niyo nga sa inyong salita, weeping may remain for a night, but rejoicing comes in the morning. Panginoon, maraming salamat. At humihinto rin po ang bagyo sa buhay namin. At kayo po ang aming sandigan, Ama. Because we have the peace that comes from you. At wala pong makakanakaw ng kapayapaan na meron kami sa presensya ninyo, Ama, in the name of Jesus. Mayaman kami dahil nagagalak kami sa inyo. We have the joy that comes from you na kahit anong dinadanas namin sa aming mga buhay ay may kagalakan kami sa gitna ng pagsubok, sa gitna ng aming paghihintay sa mga ginagawa ninyo sa aming buhay. Ama, gawin niyo po ang verse na ito sa aming buhay. Yung sinabi niyo po na, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Maraming salamat po. Napakabuti niyo, Ama. Ama, ulit-ulitin po namin ang mga mahal namin sa buhay na iniiyak at inaakay namin sa inyo, Panginoon. Huwag po kayong magsawa, Panginoon, na makinig sa mga hiling namin at angkinin niyo po sila, Ama, ng buong buo. Salamat din po, Ama, sa proteksyong ibinibigay niyo sa amin sa araw-araw. Salamat, Ama, sa inyong pagmamahal, sa inyong awa, sa inyong grasya, sa araw-araw. It is always a yes and an amen in Christ Jesus. Salamat po, Ama. Ito po ang aming samot dalangin, Ama, ngayong araw na ito. Sa pangalan ng aming Panginoon at tagapagligtas na Panginoong Jesus. At sa pangunguna po ng Diyos Espiritu Santo. Amen at Amen.
Kapatid, God bless you with the love of the Lord. Kapatid, tandaan mo, ang Panginoon ay hindi pa tapos sa atin at kumikilos siya. Be in faith and keep praying. Hallelujah. Blessings to you and to your family at sa lahat ng sinasakupan mo. Peace be with you.